Ganito po yung hindi mabutong talong.
Yan.
Dark po yung kulay niya.
Ah.
Dark po yung kulay niya, madam.
Ano siya, ano siya?
Dark po yung kulay niya.
Dark, dark ang color, ah.
Unlike Opo, unlike po sa ito po yung mabutong talong. Kung tinatawag po nito ay propelica po. Medyo light po yung kulay niya.
Uh-huh.
Unlike po dito sa
Ayun. Dark.
dark color po na wala pong buto. Ito po yung mabutong talong.
Ayun. Ayun, alam ko na.
Try po natin kung bubuksan natin.
Naku, salamat. Oo.
Pwede po natin i-try.
Oo,
Sige, buksan mo, buksan mo.
Sige po.
Sige, tingnan natin kung tama. Ayan oh, may content ka na, pwede mo na ito i-play sa ano mo, sa TikTok mo itong part na 'to.
<laughs> Opo.
So alam ko na Chinky, tuwing hahanap ako, ay titignan ko yung dark, dark na ano, talong, mm.
Opo, opo. Yes po. Ito po yung dark na talong po. Yung pinakita ko po kanina.
Oo, sige nga pagbukas, pagbukas.
Ayan po, wala po siyang buto.
Ay, oo
Ayan po.
Ayun.
nga.
Wala po siyang buto. Unlike po dito sa, ito po yung pinakita mo medyo po light.
Oo.
Kung tinatawag po ay propelica.
Oo, oo.
Buksan po natin.
Oo. Mamaya magpipinakbet ka na o kaya ano, torta, tortang talong.
<chuckles> Opo.
<laughs> Torta, tortang talong, sarap yun.
<laughs> Ito po yung isang klase. Ayan po, mabuto po siya.
Ayun, oh, ang dami, oh.
Oo nga 'no.
Opo, mabuto po siya. Light color po yung labas niya.
So mas mura ba? Mas mura yung mabuto?
Same price lang din po siya sa ano, sa vegetable.
Ah, same price lang.
Opo.
Ano ba mangyayari 'pag kinain yung buto?
Same.
Ano ba mangyayari?
Ayaw po kasi ng mga customer na mabuto po yung talong kapag niluluto nila. Ang mas gusto po talaga nila ay yung walang buto.
Ah. Ayun, kasi nga naman baka 'pag nakain nila tumubo yung talong 'no, sa bituka, charot.
Opo.
<laughs>
<laughs> Baka po tumubo sa tiyan.